Sa mundo ng musika, iilan lang ang tunay na nagbago ng kasaysayan at si Michael Jackson ang pinakatanyag sa kanila. Tinawag siyang The King of Pop, ngunit sa likod nito ang kanyang buhay ay higit pa sa mga kanta, sayaw at mga palakpak. Mula sa maliit na bahay niya sa Gary, Indiana, umangat siya hanggang sa naging isa siya sa pinakasikat na artist sa mundo. Binago niya ang paraan ng paggawa ng musika at siya rin ang dahilan kung bakit nagsimulang maging pelikula ang mga music video. Pero ganun pa man, ang pagkamatay niya ay naging kontrobersyal at maraming mga haka-haka ang nagsilabasan. May mga nagsasabi pa nga na hindi daw tunay na namatay si Michael at may nagsasabi din na pineke ang pagkamatay niya. Totoo kaya ito? Sa video na ito bubusisiin natin ang lahat ng tungkol kay Michael Jackson. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon, simulan na natin. Family hardships and his rise to stardom. Sa isang maliit na bahay na may dalawang kwarto sa Gary, Indiana, dito nagsimula ang kwento ng batang magbabago sa mundo ng musika. Ipinanganak bilang ikawalo sa 10 magkakapatid, lumaki si Michael Jackson sa isang pamilyang puno ng pangarap pero laging kapos sa kaginhawahan. Ang kanilang ama si Joe Jackson ay isang mahigpit at istriktong ama na may mataas na pamantayan. Para sa kanya, walang puwang ang pagkakamali. Minsan kapag hindi perpekto ang performance ng mga anak niya, dumadampi sa balat nila ang sinturon bilang paalala na kailangang dapat palaging pinakamahusay ang ibigay. Sa mga interview ni Michael, inamin niyang bata pa lang ay natutunan na niyang matakot sa sinturon ng ama, isang takot na tumatak sa kanyang pagkatao. Pero sa likod ng mga parusa, nakita rin ni Joe ang kakaibang talento ni Michael. At sa bawat kanta at sayaw ng kanyang anak, tila nakikita niya ang pag-asa na maiahon ang pamilya mula sa kahirapan. Si Catherine, ina ni Michael, ay kabaligtaran ng kanyang asawa, mahinhin, mapagkalinga at tahimik na sandigan ng kanilang tahanan. Siya ang unang naniwala na may kakaiba sa batang Michael. Kahit pagod sa pagtatrabaho sa Sears, hindi niya pinabayaang mawala ang pagkakataong mahasa ang talento ng kanyang anak. Ngunit bago pa man tuluyang umarangkada ang kanilang tagumpay, dumating ang unang trahedya. Ang pagkamatay ng bunsong anak na si Brandon, na kakambal ni Marlon. Ang sakit ng pagkawala ay naging sugat na dala ng pamilya, pero imbis na humina, lalo silang nagsikap. Pagsapit ng 1965, naging lead singer na si Michael ng grupong bubuo sa pangalan nilang The Jackson 5. Sa edad na 5 years old, lumalabas na agad ang kakaibang boses at enerhiya niya sa entablado. Sa bawat lokal na talent show, umaalingawngaw ang sigawan ng mga tao sa tuwing siya'y aawit at sasayaw. Isang batang parang isinilang para sa spotlight.
Taong 1967 nang makuha nila ang pinakamalaking break, ang pagkapanalo sa Amateur Night ng Apollo Theater sa Harlem. Mula roon, napansin sila ng Motown Records, isa sa pinakakilalang record label noong panahon na yon. Sa tulong ni Diana Ross, nakapirma sila ng kontrata noong 1969. Ang unang single nilang I Want You Back ay agad sumabog sa radyo at umakyat sa number 1 sa Billboard Hot 100. Sa edad na 11, si Michael ang naging sentro ng grupo. Ang kanyang boses, galaw at karisma ay agad nagpatunay na siya ang star sa likod ng The Jackson 5. Sumunod ang mga kantang ABC, The Love You Save at I'll Be There. Mga awitin na nagpatibay sa pangalan ng grupo bilang isa sa pinakabantog sa dekada 70. Ngunit sa likod ng mga ngiti at sigawan ng fans, si Michael ay unti-unting nakakaramdam ng pagod at pagkagusto sa sariling landas. Habang tumatanda, nagsisimulang mabuo sa isip niya ang pangarap na magsolo. Hindi dahil sa ambisyon lang, kundi dahil sa pagnanais na maipakita kung sino talaga siya bilang isang artist. Ang mga hirap ng kabataan niya, ang takot, disiplina at pagsubok, lahat iyon ay naging gasolina ng kanyang determinasyon. At mula sa maliit na bahay sa Indiana, nagsimula ang paglalakbay ng batang magpapakilala sa mundo bilang The King of Pop. Isang batang hindi lang kumakanta, kundi binago ang takbo ng musika, magpakailanman. From studio sessions to global stardom. Sa edad na 13, nagsimula si Michael Jackson sa landas na magpapabago sa buong industriya ng musika. Hindi na siya basta miyembro ng The Jackson 5, isa na siyang solo artist na handang gumawa ng sariling pangalan. Ang unang single niyang Got to Be There na inilabas noong 1971 ay nagpakita ng kakaibang emosyon at husay ng boses na bihirang marinig mula sa isang bata. Pero ang tunay na pag-angat ni Michael ay dumating ilang taon matapos nito sa album na Off the Wall noong 1979. Sa tulong ng legendary producer na si Quincy Jones, binuo nila ang isang tunog na hindi pa naririnig noon, combination ng pop, soul, funk at disco na sumabog sa buong mundo. Ang kantang Don't Stop Till You Get Enough ang unang naging popular, isang upbeat na track na agad nagdala kay Michael ng kanyang kauna-unahang Grammy Award. Pero higit pa sa award, ipinakita ng album na ito kung sino talaga si Michael. Isang artist na may sariling direksyon at walang takot mag-eksperimento. Ang Off the Wall ay hindi lang naging matagumpay, ito'y nagbenta ng mahigit 20 milyong kopya sa buong mundo. Ngunit kahit ganun kalaki ang tagumpay, hindi pa rin siya kontento. Sa isip ni Michael, makakaya pa niyang gumawa ng mas malaki, isang obra na magbabago sa kasaysayan ng musika. At noong 1982, inilabas niya ang album na Thriller. Walang makakapantay dito. Ang Thriller ang naging pinakamabentang album sa kasaysayan na may tinatayang 66 na milyong kopya na ibenta sa buong mundo. Pero hindi lang sa musika sumabog ang epekto nito, pati sa visual storytelling. Sa mga music video ng Billie Jean, Beat It at lalo na sa Thriller mismo, ginawa ni Michael ang music video bilang isang art.
Ang Thriller video na tumagal ng 14 minutes at idinirect ni John Landis ay nagpakita kay Michael bilang isang werewolf at zombie. Isang cinematic masterpiece na tuluyang nagbago kung paano tinitingnan ang mga music video. Naging pambihira ang tagumpay ng Thriller. Nanatili ito sa number 1 ng Billboard 200 chart sa loob ng 37 linggo. Nagkaroon ito ng 7 top 10 singles, isang record na mahirap pantayan. At sa 1984 Grammy Awards, nanalo si Michael ng 8 awards kabilang ang Album of the Year, isang record-breaking moment sa kasaysayan ng musika. Hindi lang sa studio nangingibabaw si Michael, pati sa entablado. Ang kanyang moonwalk na unang ipinakita sa Motown 25th Anniversary Special noong 1983 ay agad naging simbolo ng kanyang kahusayan. Sa bawat galaw, bawat slide ng kanyang paa, parang may magic. Maging ang kanyang victory tour kasama ang kanyang mga kapatid noong 1984 ay naging isa sa pinakamalalaking konsyerto ng dekada. Puno ng tao, puno ng enerhiya, puno ng alamat. Sa puntong iyon, hindi na lang siya singer o dancer. Siya na mismo ang pamantayan. Si Michael Jackson ay hindi lang gumagawa ng musika. Siya ang mismong dahilan kung bakit nagbago ang tunog, itsura at pakiramdam ng buong pop culture. At sa bawat beat ng Thriller, nagsimula ang panahon ng tunay na hari ng pop. Chart-topping hits and game-changing deals. Habang patuloy na umaakyat ang karera ni Michael Jackson sa tuktok ng tagumpay, naging malinaw na hindi lang siya isang performer, isa rin siyang matalinong negosyante. Alam niya kung paano gamitin ang kanyang talento hindi lang para sa musika, kundi pati para sa matalinong desisyon sa negosyo. Noong 1985, gumawa siya ng hakbang na ikinagulat ng buong industriya. Binili ni Michael ang publishing rights ng mga kanta ng The Beatles sa halagang $47.5 million. Tinalo pa mismo ang offer ni Paul McCartney. Sa pamamagitan ng deal na ito, siya ang nagmay-ari ng ilan sa pinakapresyadong kanta sa kasaysayan ng musika tulad ng Yesterday, Let It Be at Hey Jude. Ang koleksyong ito ay nagdala sa kanya ng milyon-milyong dolyar kada taon at patuloy pang tumataas ang halaga nito habang tumatagal. Ngunit hindi doon nagtapos ang kanyang mabilis na galaw. Noong 1991, pumirma siya ng kontrata sa Sony Music na itinuturing na pinakamalaki sa kasaysayan ng panahon. $65 million ang kabuuang halaga. Kasama sa deal ang 5 milyong dolyar na advance sa bawat album at karagdagang 1 milyong bonus sa tuwing makakaabot ng 5 milyong benta ang isang album. Sa parehong panahon, pinasok din ni Michael ang mundo ng endorsements. Noong 1983, pumirma siya ng 5 milyong dolyar na kontrata sa Pepsi, isang napakalaking halaga noong panahon na yon. Kasama sa deal ang serye ng mga commercials at sponsorship para sa Victory Tour ng Jacksons. Ang resulta, sumirit ng 8% ang market share ng Pepsi, isang patunay na anumang hawakan ni Michael nagiging ginto. At habang patuloy siyang nagiging alamat, lalo ring lumalakas ang kanyang kapangyarihang pinansyal.
Noong 1995, pinagsama ni Michael ang kanyang kumpanya na ATV Music sa Sony Music Publishing na nagbunga ng Sony ATV Music Publishing, isang higanteng kumpanya na may hawak ng higit 250,000 kanta. Kasama rito ang mga kanta ni Elvis Presley, Bob Dylan at maging ni Taylor Swift. Sa oras ng kanyang pagkamatay noong 2009, tinatayang umabot sa 500 milyong dolyar ang kanyang net worth. Ginagawa siyang isa sa pinakamayayamang musikero sa buong mundo. Ngunit higit pa sa pera, naiwan ni Michael ang isang pamana ng katalinuhan at diskarte. Pinatunayan niyang ang pagiging King of Pop ay hindi lang tungkol sa musika. Ito rin ay tungkol sa pag-iisip na lampas sa ordinaryo. Habang ang iba ay kumikita sa pag-awit, si Michael Jackson ay kumikita sa pagmamay-ari ng mismong musika. Rising Beyond the Stage, The Trials of Transformation. Habang umaakyat si Michael Jackson sa pinakamataas na antas ng kasikatan, nagsimula ring dumating ang mga personal na pagsubok na sumubok sa kanyang lakas at pagkatao. Noong kalagitnaan ng 1980s, napansin ng publiko ang malalaking pagbabago sa kanyang itsura, lalo na sa kulay ng kanyang balat. Dahil dito, kumalat ang mga chismis na sinasadya raw niyang paputiin ang kanyang balat para magmukhang puti. Ngunit ang totoo, may iniindang sakit si Michael. Siya ay may vitiligo, isang kondisyon na nagdudulot ng pagkawala ng natural na kulay ng balat at lupus, isang autoimmune disease na sumisira sa mga cells ng katawan. Upang mapantay ang kulay ng kanyang balat sa kamera, gumamit siya ng makeup at skin cream. Isang desisyong kalaunan ay naging paksa ng walang katapusang panghuhusga. Kahit pinagtatawanan at binabatikos siya, hindi siya nagpahinto. Noong 1985, nakipagtulungan siya kay Lionel Richie para isulat ang kantang We Are the World, isang charity song na nakalikom ng higit $63 million para sa mga nagugutom sa Afrika. Kasama sa awitin ng mga malalaking pangalan tulad nina Stevie Wonder, Paul Simon at Tina Turner. Isang makasaysayang sandali ng pagkakaisa sa musika. Sa parehong taon, nagsimula rin ang Victory Tour kasama ang kanyang mga kapatid na kumita ng $75 million, isang bagong record sa ticket sales at attendance. Kasabay nito, hindi rin siya tumigil sa pagtulong. Donasyon dito, tulong doon. Mula sa United Negro College Fund hanggang Make-A-Wish Foundation, naging inspirasyon si Michael sa paggamit ng kasikatan para sa kabutihan. Ngunit habang patuloy siyang nagtatagumpay, lalo ring lumalakas ang paghusga ng media. Habang binabago niya ang tunog ng modernong musika, mas pinagtutuunan ng pansin ng mga tao ang kanyang ilong, balat at kakaibang kilos. Noong 1987, inilabas niya ang album na Bad na may 5 number 1 hits at higit 35 million copies na nabenta sa buong mundo. Ngunit sa halip na papurihan ng kanyang talento, mas pinagdiskitahan ng media ang kanyang anyo. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya tumigil sa paglikha. Para kay Michael, ang musika ang kanyang sandigan, ang tanging paraan para maka-escape sa ingay ng mundo. Habang marami ang nagdududa sa kanya, ipinakita niyang sa kabila ng sakit, chismis at intriga, ang tunay na bituin ay patuloy na nagniningning. The Price of Fame, Creating Art Under the Spotlight. Habang patuloy na umiikot ang mga bulong, chismis at kontrobersya sa paligid ni Michael Jackson, nanatiling maliwanag ang isang bagay. Ang kanyang art ay hindi kailanman napundi. Kahit nilalamon na siya ng mga headline tungkol sa kanyang mukha, ugali at personal na buhay, hindi siya tumigil sa paglikha. Sa halip, mas lalo pa niyang itinulak ang mga hangganan ng musika, pelikula at performance art. Noong 1986, nakipagtulungan siya sa dalawang higante ng pelikula, sina George Lucas at Francis Ford Coppola, para sa isang kakaibang proyekto na tinawag na Captain EO. Isa itong 17-minute 3D film na pinagsama ang musika, sayaw at mga special effects na sobrang advanced para sa panahon. Ipinakita ito sa mga theme park ng Disney at kahit nagkakahalaga ito ng mahigit $30 million, katumbas ng higit 70 million ngayon, naging napakalaking tagumpay. Isa itong ebidensya ng walang kapantay na impluwensya ni Michael, isang patunay na maaari niyang pagsamahin ng pelikula, musika at teknolohiya sa iisang obra. Habang nagiging sentro ng usapan ang kanyang personal na buhay, si Michael ay patuloy na busy sa studio. Noong 1987, 5 taon matapos ang Thriller, inilabas niya ang Bad, isang album na nagpakita ng mas matapang at mas agresibong tunog. Dito niya ipinakita ang mga kantang Smooth Criminal at Dirty Diana, na parehong tumalakay sa mga temang hindi karaniwang pinapasok ng mga pop artist: kapangyarihan, kasakiman at sexual na politika. Sa bawat kanta at music video, inilalabas niya ang bagong mukha ng pop culture. Sa tulong ng mga direktor tulad ni Martin Scorsese, ang mga short films na kasama ng album ay naging mini masterpieces. Hindi lang ito mga music video, isa itong kombinasyon ng pelikula, teatro at revolution sa visual storytelling. Ngunit higit pa sa mga kanta at sayaw, ang tunay na iniwan ni Michael ay inspirasyon. Ang kanyang mga galaw, boses at estilo ay naging blueprint ng modernong pop music. Maraming artists mula sa hip-hop hanggang sa K-pop ang tumingin sa kanya bilang guide at inspirasyon. Siya rin ang nagbura ng hangganan ng kulay sa industriya. Sa pamamagitan ng kanyang talento, pinatunayan niyang ang musika ay hindi kailangang puti o itim. Ito ay pandaigdigan. Sa bawat indak ng kanyang paa, sa bawat nota ng kanyang boses, ipinakita niya na ang sining ay kayang magbuklod ng buong mundo. Ngunit habang lumalaki ang kanyang tagumpay, mas lalong lumalim ang pagod at pressure. Hindi siya pinatawad ng media. Bawat galaw, bawat kilos, bawat salita ay sinusuri, binabaliktad at ginagawang balita. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, nanatili siyang nakatayo. Hindi bilang isang artista lang, kundi bilang isang simbolo ng dedikasyon sa art. Isang taong patuloy na lumilikha kahit binabato ng mundo. At sa bawat entablado na tinutuntungan niya, pinapaalala niya sa lahat, maaring sirain ang kasikatan ng isang tao, pero ang tunay na artist hindi kailanman magpapatalo sa liwanag.
The Thriller Era, Rewriting the Rules of Pop. Sa kasagsagan ng dekada 80s, umabot sa rurok ng tagumpay si Michael Jackson. Noong 1987, inilabas niya ang isa sa mga pinakainaabangang album sa kasaysayan ng musika, ang Bad, ang sumunod sa Thriller na nagpatibay sa kanyang trono bilang King of Pop. At gaya ng inaasahan, hindi siya nabigo. Ang Bad ay naging global phenomenon. Limang kanta mula rito ang sabay-sabay na pumasok sa Billboard Hot 100 number 1, kabilang ang I Just Can't Stop Loving You, Bad at Man in the Mirror. Sa kabuuan, mahigit 35 million copies ang naibenta sa buong mundo at mas lalo nitong pinagtibay na si Michael ay hindi lang isang performer, isa siyang rebolusyonario sa musika. Para suportahan ang album, inilunsad ni Michael ang kanyang unang solo world tour, ang Bad World Tour. Tumagal ito ng 16 months, may 123 concerts sa 15 countries at kumita ng higit $125 million, ang pinakamalaking kita sa kasaysayan ng isang solo artist noon. Bawat performance ay parang isang pelikula, choreographed to perfection, puno ng ilaw, apoy at emosyon. Sa bawat moonwalk at high note, parang ipinapakita ni Michael na wala siyang katulad. Noong 1988, inilabas niya ang kanyang autobiography na Moonwalk na siya mismo ang nagsulat. Dito unang nasilayan ng publiko ang likod ng kanyang maskara, kung paano siya nagsimula, ang hirap na dinanas niya sa kamay ng kanyang ama, at ang matinding disiplina na nagtulak sa kanya patungo sa tagumpay. Sa loob ng unang taon, mahigit 500,000 copies agad ang naibenta. Isa itong malinaw na patunay na ang mundo ay sabik hindi lang sa kanyang musika, kundi sa kwento ng kanyang buhay. Sa parehong taon, bumili si Michael ng isang napakalawak na lupain sa Santa Barbara County, California, ang tanyag na Neverland Valley Ranch. Meron itong 2,700 acres, may amusement park, zoo at sariling sinihan. Para kay Michael, ito ang kanyang paraiso. Isang lugar kung saan pwede siyang maging bata muli, malayo sa ingay ng kamera at mga headline. Ngunit para sa iba, naging simbolo ito ng kanyang kakaibang personalidad at pagkahilig sa mahiwagang mundo ng kabataan. Sa kabila ng kanyang tagumpay, hindi siya nakontento. Noong 1989, nilagdaan niya ang record-breaking $65 million contract sa Sony Music, ang pinakamalaki para sa isang recording artist noong panahong iyon. Kasama rito ang 5 million na advance para sa bawat album at 1 million na bonus sa bawat lalampas sa 5 million copies ang benta. Sa pagtatapos ng dekada, si Michael ay nasa tuktok ng mundo. Binago niya ang musika, ang paraan ng paggawa ng mga music video at pati na ang konsepto ng superstar. Ngunit habang ang spotlight ay lalong tumitindi, unti-unti ring lumalalim ang mga anino sa kanyang buhay. Ang matinding pressure, pagod at tuloy-tuloy na paghusga ng media ay unti-unting nag-iipon, mga alon na kalaunay babaliktad sa kanya. Ngunit sa panahong ito, walang duda. Si Michael Jackson ay hindi lang performer. Siya ang nag-redefine ng pop culture at ginawa niyang imposible ang pagiging ordinaryo sa mundo ng musika.
Double Life, The King of Pop's Hidden World. Habang umaakyat pa lalo sa tuktok ng kasikatan si Michael Jackson, mas lalong naging magulo at misteryoso ang kanyang personal na buhay. Noong 1994, bumulaga sa buong mundo ang balita. Nagpakasal si Michael kay Lisa Marie Presley, ang anak mismo ng rock and roll legend na si Elvis Presley. Isang kasal na ikinagulat ng lahat. Ang ilan ay natuwa, pero marami rin ang nagduda. Marami ang nagsabing ito ay publicity stunt lang, habang ang iba naman ay nagtanong kung totoo ba ang pagmamahalan ng dalawa o isa lamang itong paraan para baguhin ang imahe ng singer matapos ang mga kontrobersya. Ngunit hindi nagpatinag si Michael. Sa kabila ng pagdududa ng media at ng publiko, ipinagpatuloy niya ang kanyang karera at ang mga proyektong makabuluhan. Noong 1995, inilabas niya ang isa sa kanyang pinakaambisyosong proyekto, ang album na History, Past, Present and Future, Book 1. Isang double disc set ito na pinagsama ang kanyang mga classic hits at mga bagong kanta. Ang unang single na Scream, na duet niya kasama ang kanyang kapatid na si Janet Jackson, ay isang matapang na tugon laban sa media. Ipinakita rito ang galit at pangungusap ni Michael sa tuloy-tuloy na panghuhusga at maling balita na ibinabato sa kanya. At hindi lang yon, ang mga music video ng album na ito tulad ng Scream at Earth Song ay tinaguriang mini-movie sa laki ng produksyon. Ang Earth Song ay isang makapangyarihang kanta tungkol sa pagkasira ng kalikasan at pang-aabuso sa hayop na umabot sa number 1 sa maraming bansa at nagbigay diin sa mga isyong madalas iwasan ng industriya ng musika. Pero sa likod ng mga awards, nagsimula namang mabasag ang mundo ni Michael. Pagkatapos ng 2 taon ng pagsasama, naghiwalay sila ni Lisa Marie Presley noong 1996. Lumabas ang mga bulong-bulungan ng hindi pagkakaunawaan at mga di natuloy na plano sa pamilya. Sa parehong taon, muli siyang nagpakasal sa isang nurse na nagngangalang Debbie Rowe na nakilala niya sa dermatologist na gumagamot sa kanya. Magkasama silang nagkaroon ng dalawang anak, sina Prince at Paris Jackson. Ngunit matapos ang 3 taon, naghiwalay rin sila noong 1999. Habang patuloy siyang nagiging ama, performer at philanthropist, unti-unti namang nagiging palaisipan ng kanyang pisikal na anyo. Pumapayat, pumuputi at nag-iiba ang hugis ng mukha ni Michael sa paglipas ng mga taon. Dahil dito, naging paboritong paksa siya ng mga tabloid na naglabas ng mga haka-haka tungkol sa mga operasyon, gamot at maging sa kanyang kalusugan sa pag-iisip. Marami ang nagsabi na tinatanggal niya raw ang kanyang black identity, habang ang iba naman ay nagsabing bunga lang yon ng kanyang sakit na vitiligo at mga insecurities na dala ng pagkabata. Ano man ang totoo, ramdam na ramdam ng publiko na ang pressure ng pagiging King of Pop ay may kapalit.
At iyon ay ang unti-unting pagkawala ng kanyang pribadong sarili. Sa kabila ng mga unos, hindi pa rin napigilan ni Michael ang paglikha. Noong 1997, inilabas niya ang Blood on the Dance Floor, History in the Mix, isang remix album na puno ng electronic at dance influences. Ang title track nito ay umalingawngaw sa buong mundo. Nagpatunay na kahit sa gitna ng mga kontrobersya, makakaya pa rin niyang gumawa ng musika na nangingibabaw. Sa paglapit ng pagtatapos ng ika-20 siglo, nanatili siyang isa sa mga pinakakilalang tao sa planeta. Minamahal ng milyon-milyon, ngunit laging tinitingnan sa ilalim ng microscope ng media. Isa siyang alamat na pilit hinahati ng dalawang mundo, ang pop star na nakikita ng lahat at ang pribadong kaluluwang matagal nang gustong makalabas mula sa spotlight. The Price of Fame, The Battle for Justice. Sa tuktok ng popularity ni Michael Jackson, hindi lang mga tagumpay ang dumating sa kanyang buhay. Kasama rin dito ang mga pinakamalalaking pagsubok na maaaring harapin ng isang artista. Habang umaabot siya sa tuktok ng tagumpay, unti-unti namang dumarami ang mga kaso, kontrobersya at intriga na susubok sa kanyang pangalan at pagkatao. Noong 1993, isang 13 years old na batang lalaki na si Jordan Chandler ang nag-akusa kay Michael ng pang-aabuso. Isang balitang yumanig hindi lang sa Amerika kundi sa buong mundo. Mabilis kumalat sa mga newspaper, television at radyo at naging isa sa mga pinakamalaking iskandalo sa kasaysayan ng musika. Nanindigan si Michael na inosente siya, ngunit upang maiwasan ang mahabang paglilitis at mas malaking pinsala sa kanyang karera, pumayag siya sa isang kasunduan sa labas ng korte. 22 milyong dolyar ang binayad sa pamilya Chandler. Para sa ilan, ito ay tanda ng pagkakasala. Ngunit para sa iba, ito ay paraan lamang upang makaiwas sa mas matinding gulo. Dito nagsimulang gumuho ang imahe ng King of Pop sa mata ng ilan. Ang dating perpektong idolo ng musika ay ngayon ay sinusubaybayan ng mga tabloid at tinatarget ng mga oportunista. Habang tuloy-tuloy siyang nagbibigay ng donasyon sa mga bata at nangangailangan sa pamamagitan ng Heal the World Foundation, hindi ito sapat para mapahupa ang mga chismis at paratang laban sa kanya. Nang pumasok ang bagong milenyo, lalo pang sumikip ang kanyang sitwasyon. Lumaki ang kanyang mga utang dahil sa magarbong pamumuhay at sa mahal na pagpapanatili ng Neverland Ranch. Dumami rin ang mga kaso laban sa kanya, kabilang na ang mga dating kasosyo sa negosyo. Ngunit sa kabila nito, hindi siya tumigil sa pagtulong. Nagbibigay siya ng milyon-milyong dolyar sa mga ospital, orphanages at charity projects sa iba't ibang panig ng mundo. Taong 2005, muling sinubok ang kanyang pagkatao. Nasangkot siya sa isa pang kasong may kinalaman sa pang-aabuso. Ngunit sa pagkakataong ito, dumaan sa buong paglilitis.
Matapos ang mahabang laban sa korte, napawalang sala siya sa lahat ng paratang. Ngunit kahit nagtagumpay siya sa batas, nanatili ang sugat sa kanyang reputasyon. Ang mga taong minsang tumingala sa kanya ay nahati. May mga naniwala pa rin at mayroon ding tuluyang tinalikuran siya. Pero sa likod ng lahat ng ito, patuloy pa rin siyang lumalaban, hindi lang para sa kanyang pangalan, kundi para sa katotohanan at sa sining na minahal niya. Sa mundong puno ng kasikatan, pera at kapangyarihan, si Michael Jackson ang naging buhay na paalala na ang tagumpay ay may kapalit at sa kaso niya ang presyo ng kasikatan ay ang mismong katahimikan ng kanyang buhay. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, lumaganap ang isang kakaibang usap-usapan. Ang sabi raw, si Michael Jackson ay lihim na nag-convert sa Islam bago siya namatay. Ang mga chismis ay nagsimula sa mga diumano'y palatandaan at mga kwento sa tabloids. Mga larawan daw niya na nakasuot ng tradisyonal na damit Muslim, mga ulat na nag-aaral siya ng Islamic teachings at mga bulong-bulungang pinalitan pa raw niya ang pangalan niya sa Mikael. Habang kumakalat ang mga balita, mas dumami rin ang haka-haka. May ilan pang nagsabing nakita raw siya kasama ang mga kilalang Muslim gaya ni Cat Stevens na ngayoy kilala bilang Yusuf Islam at ito raw ang nag-impluwensya sa kanya. Ang iba na may nagsabing nadala siya ng mga panahong puno ng pagsubok at gusto raw niyang magbagong buhay sa ibang pananampalataya. Ngunit mabilis ding pinabulaanan ito ng kanyang sariling pamilya. Ayon kay Jermaine Jackson, na siya mismong nag-convert sa Islam noong 1989, hindi kailanman binigkas ni Michael ang shahada, ang pananalig na magpapatunay ng pagiging Muslim. Maging ang ibang miyembro ng pamilya ay nagsabing bagaman may malaking respeto si Michael sa iba't ibang relihiyon, nanatili siyang Kristiyano hanggang sa kanyang huling araw. Gayunpaman, hindi pa rin tumigil ang mga haka-haka. Noong 2010, lumabas sa isang interview ang former bodyguard ni Michael na si Matt Fides at sinabi niyang nag-convert daw talaga ang singer noong 2008. Ngunit marami ang nagduda sa kredibilidad ni Fides, lalo na nang maglabas siya ng iba pang mga kwentong tila pinalaki at walang matibay na ebidensya. Katulad ng maraming bahagi ng buhay ni Michael Jackson na natiling palaisipan ng katotohanan. Ang iba'y naniniwalang simbolo lang ito ng walang katapusang paghahanap ng mga tao sa lihim sa likod ng kanyang imahe. Ang ideya na kahit sa kamatayan, misteryo pa rin siya. Ang iba na may naniniwalang isa lang itong patunay na si Michael ay isang taong may malalim na pananampalataya at respeto sa lahat ng relihiyon, ngunit hindi kailanman tinalikuran ang kanyang pinagmulan. Hanggang ngayon nananatiling bukas ang tanong, isa ba itong katang-isip ng media o isang lihim na tinago hanggang sa kanyang libing? Isang bagay lang ang sigurado, tulad ng kanyang musika, pati ang kanyang espiritu ay patuloy na pinagtatalunan, pinag-uusapan at hinahangaan sa buong mundo.